Pinapurihan ng mga pinunong lokal sa Katimugang Pilipinas ang Administrasyong Aquino. Ito'y dahil sa mga proyektong pangkaunlaran na isinasakatuparan ng Pangulo sa mga malayong lalawigan ng Mindanao. Ma-report si Joseph Parafina.
Minsan pang pinatunayan ng pamahalaang Aquino na walang imposible kung pag-uusapan ng paglilingkod sa mga malalayong lugar ng ating bansa tulad ng lalawigan ng Tawi-Tawi. Dala ng matataas na opisyal mula sa national government at Autonomous Region in Muslim Mindanao ang dalawang importanteng tulay na mag-uugnay sa kabisera ng Bongao Island sa mainland ng Tawi-Tawi. Ang mga kalsadang ito, tulay at water supply facilities na kauna-unahang itatayo dito sa nasabing lalawigan.
We are happy that uh, the President had sent uh, Regional Governor Mujiv Hataman at saka nabanggit sa message niya that they shall continue uh, supporting uh, the province of Tawi-Tawi.
Malaking tulong po ito sa mga tao natin at uh, dito po sa mga tao taga Bongao dahil po pag uh, tuloy-tuloy po yung daloy na ng tubig at supply ng tubig, mabilis po ang improvement o kaya gaganda po ang ekonomiya. Ang dami na pong papasok na investor.
Nagkaroon ng katuparan ng mga proyektong ito sa malinis na pamunuan ngayon ng A R M M. Bukod kasi sa mga reformang dito'y pinatutupad, sinisiguro nilang ang mga proyektong tulad ng ganito ay makakarating sa iba't ibang nating mga kababayan.
Ang ginawa natin to, inayos ang daanan mula Bongao, kinonek ang island at mainland. So from us, meron kaming one hundred seventy million for twenty twelve and twenty thirteen. So yung bridge niyan, national project, no? So connected na lahat yan. So ibig sabihin, okay na yung water source mo, meron kang three hundred twenty more or less million. All the way yan to Bongao.
Sisiguruhin nila maipatutupad ng tama ang mga proyektong ito sa lalong madaling panahon. Bukod pa sa kalsada at mga tulay na ito na napapakinabangan na ng mamamayan.
Tulong-tulong na rin to, no? Because uh, <clears throat> there are some funds coming from the national D P W H, uh, particularly the stimulus funds sa regular infra nila. Mm-hmm. Then we also have the D P W H arm budget for this uh, implementation. So makikita nyo dito, uh, hindi lang ito isang sangay ng gobyerno na gumagawa, kundi it's a combination of the regional D P W H arm at saka national D P W H uh, from central office.
Para sa mga taga rito, simple lamang naman ang mensahe na ipararating sa kanila ng pamahalaang Aquino at ng A R M M. Ang mensahe hindi sila pinababayaan ng pamahalaan at ang mga kaganapang katulad nito, ang katuparan na ng kanilang mga pangarap.
Ito na ang inantay ng bayan ng Panglima Sugala o Bongao kung paano ito nakakasupply sa Bongao.
Pwede ka mag-alis ng Bongao nine o'clock, may, may jeep na papunta up to afternoon. Pwede kayo mag-uwi ng hapon.
Salamat sa President.
Ang mga kababayan kong ito dito sa Tawi-Tawi, buhay na saksi. Dati nagbabangka, gumagamit ng ibang pamaraan sa larangan ng tubig para makapunta sa kabilang isla. Pero ngayon, heto na sila, masayang masaya! Mula po sa Tawi-Tawi, ako po si Joseph Parafina para sa Telebisyon ng Bayan.